So, hindi kami nakalabas ni Papsi ngayon. Sinamahan niya ako dito sa bahay. Ah, kahiga lang ako guys kasi meron akong vertigo. Inatake ng vertigo. Ah. Ayun, nagpabili ako kay Papa ng ano, mangga. Diyan sa ano, sa sa may gate ng eskwelahan, may tinda sila. Bago mag-uwian, pumupwesto na doon yung nagtitinda. Kasi doon lang nakakabili yung mga estudyante pag uwian. Bawal kasing lumabas yung mga estudyante sa ano, sa eskwelahan. Mm. Mm, sarap. Mm. Sarap ng alamang niya, manamis-namis. Mm, pag nandito ako, nandito din yung mga batuta. Dito din sila naghihiga. Kanina nandito si Sky sa ano, upuan. Lumipat yan, nainitan siguro. Bella. Maya na kami akyat doon sa ano, sa kwarto. Naglilinis pa doon si Papa. <sighs> Nagmamap siya guys. Sama ng ano ko. Pag ano ako, babaling ako doon, nandun yung ano, yung hilo ko. Yung vertigo ko, malaka, ma, ano, matindi dito sa gabing kanan. Pero kaya naman guys. Kaya lang yung sinag ng araw, doon ako hirap. Ayoko nasisinagan. Ayan, nandito kami ngayon sa sala, nanonood ng ano, ng Harabas, Korina, kung ano-ano yung mga pinapanood namin, yung kay Jessica Soho. Ayan. Pero hindi ako makatagal guys na nakatitig sa ano, sa T V. Nag-ano ako, yung nakapikit lang ako, yung gusto ko yung sounds lang. Kasi mahirap yung pag walang sounds, wala akong pinapakinggan, nakakatulog ako. Ayoko matulog na matulog. Kasi ilang gabi, parang pangatlong gabi kagabi na nagising ako ng alauna, hanggang ano na yun guys, hanggang alas tres, alas kwatro, ramdam ko. Tapos gigising na naman kami ng mga five thirty. Yun lang yung tulog ko. Kaya pag yung inaantok na ako ng maaga, matutulog na ako. Kagaya kagabi, mga eight thirty to nine, ganun, nakatulog na ako. Tapos maaga din nagising na naman ako. Duty ni Papsi ngayon. Kahapon mag-isa lang ako nag-duty dito. <laughs> Dahil sa ginawa niya.
Gastos.
<laughs> Tapos gumastos pa siya guys. Grabe katak. So nakasiling fan lang kami ngayon kasi yung electric fan, di ko alam, mahina yata yan. Parang palitin na yung, palitin na yata yung mga electric fan natin ano.
Mm-mm.
Parang ang hihina na nila. Hindi tayo dito kayang ipaglaban sa tag-init.
Sobrang mainit dito guys. Tsaka hindi rin kami makatagal dito ni Papa kapag tag-init. Enjoy ngayon. Dahil malamig-lamig pa yung panahon. Di ba yung ginawa, yung kahapon guys, meron kaming ano, bumili ako ng isda. Yun, nakichika-chika din <laughs> kasi siya. Tapos meron siyang hawak na dalawang susi. Tapos yung dalawang susi, hindi niya namalayan na ilagay niya sa compartment ng tricycle.
Sabay, sabay sinara.
Mm, nilagay niya dun sa, isinyot niya dun sa ano, sa tricycle.
Tapos,
Tapos sinara niya.
sakay, tapos sakay.
Ah, bumili kami ng, ng ano, ng isda. Ay na si Sky. Tapos sakay na daw, sakay. Punta na kami.
Sakay.
Yung mga batuta, aray, nahilo ako. Yung mga batuta, meron sil meron silang mga an- naka, dinamitan ko dahil nga ang aga-aga pa, madilim-dilim pa yun guys.
five thirty pa.
Ha?
five thirty.
<laughs> five thirty pa lang yun. Ang aga sana namin nasa bukid kahapon. Ayun, hanap na ngayon, hanap. Nahanap niya yung susi. Saan ko nilagay?
Hmm.
Saan ko nilagay? Naalala niya, nilagay niya sa compartment ng, sas- ng tricycle. Ayun, yun na yun guys. Mga tricycle driver dyan, tinulungan siya, paano tanggalin, paano dukutin. Wala, nagpunta siya dun kay Nemuel.
Tumagal na. Tumagal.
Tumagal, twelve thirty na nung dumating siya dito. Tapos, kailangan niyang bumili ng mga, nung paghiklat nila, merong nas, merong na putol.
Hmm. Pangal.
Mm, ayun, kailangan bumili. Bibili siya ngayon. Napamahal pa. Ano?
Biglang kalimot tsaka marites.
<laughs> Nakimarites kasi sa amin nung bumibili ako. Tapos, ganyan na siya. Madami siya nakakalimutan. Ay, ito pa, ito pa. Nung isang gabi naman, alam niyo ba, ang tagal na niya doon sa kwarto. Nung tanghali dumating kami, naiwan niya yung susi mismo sa motor, nandun pa, sa tricycle. Samantalang dati, da, dati-dati, pinapagalitan ko siya kasi minsan nag-overnight yung anong, yung susi doon sa tricycle. Ngayon, naiwan niya, nasa labas nakaparada yung tricycle. Naiwan niya doon yung susi mismo. Buti walang nagtakbo. Ah, marami na siya nakakalimutan. Minsan pupunta siya dito, nandun siya sa kusina. Tapos babalik siya sa kusina.
Kukunin. May kukunin.
May kukunin, nakalimutan niya yung kukunin niya. La. Pero kasi sixty lang niya nung ano, January.
Pala yun?
<laughs> Pero nangyari na sa'yo yun last year pa, di ba?
Oo.
Marami ka nakakalimutan. Ganun siya. Kaya malapit na rin ako, four years pa.
Mahirap mag, ano talaga.
Oh, pag tumatanda guys, teka.
Mahirap yung sakit na gano'n.
Oo, nakakalimot na.
Kalimot. Lahat ng bagay kalimutan mo. Paano kung kalimutan mo na umuwi?
Mm. Yun lang.
Alzheimer na yan, oh.
Oo, baka mamaya nakita mo ako dito sa loob ng bahay eh, sino ka kamo na?
Mm.
<laughs> Hindi mo na ako kilala.
Grabe.
Iba na ano.
Mm.
Oy, Bella, tama na yan. Puntahan sana kita kanina eh, vlog kita eh. Sumakit yung muscle ko yung kahapon, hal.
Oh.
Kahapon na ano, nakatayo ako dyan ng ano, matagal. Painit ako ng tubig. Aray, sakit. Ah.
Bakit?
Bakit? Bella? Bakit? Ay, si Sky pala ito. Aray ko. Sakit ng legs ko. Wow. Sarap ng ulam. Promise. Tosino. Itong talbos, ay ano, itong pechay na ito guys, galing na dun sa na-harvest namin sa ano, sa bukid.
Sa aming tanim.
Tsaka yan. Tapos merong buro. Wow, sarap. Walang bili-bili.
Oh, ah.
<laughs>
Provided with the farm. What?
By the farm.
By the farm.
Mahirap lang kapag nandito sa sala, pag naiihi, papasok pa sa kwarto. Ano yan? Hanap mo? Tingnan niya si Sky. Ano yung hanap ni Sky? Ay, <laughs> gustong kumain, Papa. Nabigo. Bigo si Sky, gustong kumain. Ay. Gustong, alo, hinahabol ka nila, Papa, oh. Sinusundan-sundan ka, oh.
Mamaya pa kayo kakain para magutom kayo.
Gutom na nga, kaya nga ano eh. Oh, magsasabi na sa akin. Sa loob na tayo? Ha?
Oo.
O tara na garod. Ah. May pamerienda. Tinapay at pandesal. Buti na taunan mo may pandesal sa...
Tumapat niya sa atin ang Ingay, ingay. Lalong pinasarap.
<laughs>
Lalong pinasarap ng may pandesal. Uy, pabili nga.
Sarap ah. <laughs> Sakto ah.
Ingay, ingay.
Merienda tayo guys.
Ingay.
Mainit pa oh. Pandesal na ano na pandesal na sunog na naman.
Maingay, ingay. Lalaki ng straw.
Pero masarap naman yan. Tostado. Ano kakay? Mm-mm. Mm. Wait love. Chong kachong.
Mm.
Mm. Kala mo kakain din eh. Mm. <laughs> Mainit pa yung pandesal.
Kakain ka rin kay Kai
Mm. Sarap yan.
ng pandesal.
Mm, baby. Baka mahulog yung ano mo.
Ito.
Mm.
Ay.
Hindi, ganyan mo yan. Oo.
Uy.
<laughs>
Narinig ni ano eh.
Beldat? Ayun, te, Beldat.
Eh, Beldatan.
Beldat. Mami merienda din. Sarap din ang tulog niya sa higaan niya eh. Ayan, ang itsura ng batang gutom. <laughs> Naghihintay na naman o sa may, bin, sa may ano, pintuan. Nihintay na naman niya si Papa. Pag ganyan mga stylean yan, gutom yan guys. Gutom na gutom, oh, oh. Naghihintay. Ayaw na makipaglaro kay Bella. Naghihintay na lang sa pintuan. Papa, gutom na si Sky. Gutom ka na, Sky? Oh. <laughs> Sige, wait mo si Papa. Papa! Papa, gutom na gutom na siya. Papa! Ganyan yan. Mm. Ang galing ano. Papa, gutom na si Sky. Mm. Hihintay yan sa pinto. <laughs> Bella! Ay, hindi si Bella. Ah. Ayun na! Pangkain! Gutom na sila.
Bella.
Doon si Bella. Tapos dito si Sky.
Ito kay kaya.
Mm.
Ah, kaya.
Kain na, kain na. Busin ha.
Hmm.
Mm, ganyan yan. Tapos babalik din yan, kakain. Mm. Oh. Papagana pa yan. Amoy-amoyin, ikot-ikot. Sige na. <gasps> Kain ka na, Sky. Kain na. Kain na. Walang hotdog pa pa.
Wala.
Mm, sarap man. Mm, sarap man. Very good. Walang hotdog. Mm. Yung isa.
Yan.
Oh, mauubos na.
Yan, pasala.
<laughs>
Ako, ubusin mo yan, babalik ka ni Eke.
Ubusin mo yan. Pag nasarapan si Skyden, pa, babalikan niya yan.
Ubusin mo.
Ubusin mo yan.
Binalikan niya, kinain.
<laughs> Oh. Ano nang ginagawa niya? <laughs> Bella! Nasaan na si Bella? Ayun. Grabe sila. Hindi mapigilan. Ikot ng ikot. Mm, ang aga-aga. Mm. Dito lang kasi sila nakakatakbo ng ganyan. Mm, sige. Takbo. Ang lamig dito, guys. Papakita ko sa inyo, ha? Ito yung ano, oh. Mm. Biglang bumulas. Ito yung mga bagong tanim natin, oh. Gaganda na. Ito namumulaklak na naman. Ito, lumaki na siya, oh. Wow. Wow. Brisa red. Ito yung ano, bloody red naman yan. Magkaiba sila. Brisa red saka bloody red. Ito parang Sophia Indiana. Mamumulaklak uli, oh. Hmm. Ang bilis, no? Yung aming mga pechay, kailangan na na ano daw. Kailangan matanggal na ano, ma-harvest na namin ngayon. Kung hindi, uuudin na lahat yan. Yung inulam namin kahapon dito galing. Hoy! Naku, Papa! Nasa garden si ano. Jamila! Bella! Patay. May tanim na yung anak. <laughs> Ba, Sky! Ay, yung basket natin ay. Hindi mo nadala? Okay, kailangan magdahan-dahan. Medyo natagtag tayo sa ano. Sa... Sige, takbo! Sa kalsada. <laughs> Okay. Mm, mm, mm. Sige. Tuwang-tuwa sila, oh. Mamaya pagod na yan. Oh, tama na, tama na. Nagsusuka, nasusuka na si Bella. Tama na. Talaga naman. Alina dito, dito, dito na, dito na. Tama na, tama na yan. Dito, dito, dito. Kuha, kuha tayo ng ano, malunggay. Nahanap mo pa? Ay, grabe naman yan. Dalawa na. Sige. <laughs> Oh. Oo nga.
Ay, aray ko. Hala, hala. Mm. Sige. Harutan ng harutan. Doon. Sa may gate. Diyan, mayroong bulaklak yung ano, katuray dyan. Papa? Oh. Grabe. Nalimutan yung basket, Papa. <laughs> Yun. Yun. Mm. Dami mong magbigay ng bulaklak. Napakasipag naman itong mamulaklak. Isang lagaan na namin ito. May nagtitinda kanina ng ano eh, ng pakak yung tinda kanina. Ano, Papa? Pakak yung tinda kanina. Lagay natin dito. Huwag kayo doon sa may gate. Hala, hala. Oo. Mm, saya? Masaya kaya? Sige. Oh, huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Malupa dyan eh. Dumi na ng paa. Obligado, maligo yan mamaya dito. Bago umuwi. Ay, madumi sila eh. Tsaka si sila, pareho sila ni Sky. Nagsusuka sila kapag nalalasahan nila yung lupa. Hmm. Maarte ba? Aray ko. Yun. Aray. Ito na maalugbati, oh. Grabe pala ito. Grabing ano, grabing dumami. Ang bilis. Ay, oo nga. Ay, may bunga na ito, oh. Mulberry. Ang ganda ng mga ano, mangga. Sumibol siyang bigla, no?
Oo.
Nangyari dito, ha? Nung hindi ka na inaano eh. <laughs> Sumibol ka na.
Ang haba ng dahon na.
Oo, ang haba ng dahon.
Ito yung ano, kunin ko na.
Oo. Dami. Saktong ano, pagkain natin.
Katura.
Ba't may mga natuto yung bulaklak ko? Ano kaya ito? Tutoy oh.
Andito na naman tong dalawang ano na ito. Ay, may okra doon oh, sa tabi ni Bella oh. Mm. <laughs> Siningahan pa yung okra eh.
Ano tutoy yung ano?
Yan. Ay, ang daming bunga doon oh, pa, sa taas.
Oo. Nagaganyak pa eh sa buong. Grabe na kaya ba?
Yung mga malalaki na na ganito oh, hindi ba pwedeng magluto tayo? Sinampalukan.
Hindi pa.
Ay, hindi ba? Bakit?
Oo, pag may ano na siya.
Pag may suhi?
So, ano, may suhi na oo.
Ah, ito guys kasi malalaki na yung ano gabi niya.
Ayun, may suhi na. Sige, putik-putik kayo.
Ang daming papaya oh. Mm-mm. Sige, kung saan-saan na, hala.
Putik-putik na.
Hala. Sige. <laughs> Itsura lang. Mm, sige. Mataas kasi, hindi ako makakuha. Si Papa ang kukuha dyan mamaya. Sabi ko itaboy niya dito para hindi lalabas doon kasi hindi namin makukuha. Sila, ano, Kuya Johnny, hindi rin nila makukuha yan kasi tubig na dito. Kapag tag-araw, anuhin namin ito.
May sigarilyas pa pala doon.
Ayusin namin ito. Ah, meron din.
Kunin mo sigarilyas doon sa gilid.
Oo, okay. Sige. Dito na naman kami sa bukid ni Papa, kaya naloloka na naman kami eh. Super, ano, <laughs> nakakatuwa. Ay, nahilo akong yumuko. Yun. Basta nandito kami. Marami kami nakakalimutan sa buhay. <laughs> Ah, ito kailangan malagyan ng itong ano, itong papaya. Ayan, ayan, ayan. Kailangan malagyan ng Sky, wag ka dyan. Lalagyan ng buhangin. Aray ko. Ang ganda ng kamatis. Maganda yung mga sili dito. <laughs> Huwag kayo doon. Yari yung garden mo. Ang dami na namang talong. Grabe. Huwag kayo dyan. Delikado yung garden ni Papa eh. Baka may tumubo na. Tignan natin itong ano, sigarilyas. Last time kasi meron ako nakita dito eh. Ayun. Pwedeng pangbulang lang. Ayan.
Shh, uy!
Alis dyan, be.
Nakuha mo yung ano doon, sigarilyas?
Saan?
Yung sa dulo?
Ay, hindi. May sigarilyas ba sa dulo?
Oo.
Ganito?
Hmm.
Saan dulo?
Doon sa dulo meron.
Sa may bakod?
May bunga, oo.
Ay,
Ano doon?
hindi ko alam yun ah. Pati talong na bilog, oh, meron na namang mga bunga. Huwag kayo dyan. Halika na, halika na. Uy, mga talong, Papa, kunin na. <laughs> Tingnan ko yung sigarilyas doon. Halika, halika. Ang dumi na, oh. Tinan mo itsura mo. Nagpuputik na. Ay, nako. Sa kaya sigarilyas dito eh? Teka, tingnan natin, tingnan natin. May sinasabi si Papa na sigarilyas dito. Ah, saan? Ayun. <laughs> Oo nga, meron. <laughs> First time kong ano, hindi ko napapansin ito, guys. Ay, meron pala dito. Yun, oh, oh. Yung. Hindi ko alam eh. Ah, may sigarilyas pala. Hindi ko alam ito na itinanim ni Papa dito. <laughs> Nasaan ang puno nyo? Saan ang puno? O, saan? Ay, ito yung puno niya. <laughs> Yan. Kaya pala, dun sa dulo nakuha, sabi niya sa dulo. Ito pala yun. Ito, sa susunod naman yan. Yan, maliit pa sila. Oh. Yung mga ganyan, hindi namin kinukuha. Para may makukuha pa tayo sa susunod na araw. Pangbulang lang talaga ito. Ito, ganito. Oh. Medyo meron siyang diferensya. Ayan. Kunin na natin. Yung katabi niya, hindi pa. Iwan natin. Ayan pa, oh. <laughs> Kita nyo? Ayan. Oh, ano? Hinihintay niya ako. Yung okra natin, nakakuha ako ng isa kahapon, ng isang araw. Kakuha ng apat si Papa. <laughs> Ayan, oh, yung tagiltil na sili niya, lumalaki na naman. Tapos yung andito, ayan. Pinulok ng manok. Ito, oh. Oh, ang ganda, oh.
Talaga lang dalawa talaga.
<laughs> Ayun pa, ang gaganda, oh. Sili. Ito pa. Uy, ang bilis lumaki ng ano, ah, saresa.
Nasa, ayun.
Ayun. Ayan, sili. Eh, ito, bakit nangulot?
Kulang sa ano yan, calcium.
Ah, kulang sa calcium. Hala ka! May bunga ang ano, bayabas.
Nasa, hmm, hindi, bunga ng ano yan, ng kangkong.
Ayan, oh. Ano yan? <laughs> Ay, ganun ba? Sorry po. <laughs>
Pero may bulaklak yata eh. Eh.
Yun dun sa harap ang meron. May bulaklak.
Kaganda ng ano.
Ayan, yung nasa likod ko guys na ano, mga bugambilya na tinanim ko noong nakaraan. Ang lalaki na nila, ang gaganda oh. Three days lang. Ayan oh. Mga buhay na sila. Ah, siguro magbubukas kami. Try ko mamaya, titignan ko kung meron na silang mga ano. Oy! Ayan na si Sky. Ayan, mga nababaliw kami dito sa ano, sa bukid. So yun guys, yun lang muna yung vlog namin sa araw na ito. Kinumpleto ko lang yung vlog natin. At more videos pa para bukas. So mag-vlog pa uli ako dito mamaya. And thank you for watching guys. Yan, samahan nyo kami na ano, <laughs> nababaliw dito sa bukid. <laughs> Pa! Pa! <laughs> Bye! <laughs> Bye, beautiful people.